For today's video, kami po pala ay nakahanap na ng aming uupahan, mga mare. Kita nyo naman, ang ganda. Okay siya kasi may taas siya. Tas sulit naman po yung aming pagbayad namin sa upa. Yung taas niya nga pala half po dun sa mismong bahay. Plywood nga po. Eh, hindi siya plywood yung sahig niya. Naglilinis nga po pala ako dyan, mga mare, kasi para bukas paglipat namin, paghakot ng mga gamit ay wala na kaming iintindihin. Nakapisan kami sa aking biyanan kaso hindi na kasi kami kasya dun sa bahay. Tapos yung panganay ko dun sa sala minsan natutulog. Eh yung sa kwarto naman po napakaliit. Kaya nagdesisyon kami mag-asawa na maghanap na kami ng uupahan namin. Dati talaga nakabukod na rin kami, kaso bumalik kami gawa nga nun sa pabahay. Pero mga mare, eto po, talagang dito na talaga. Kasi kailangan talaga medyo mataas-taas na yung bahay, yung medyo malaki-laki na. Madami din kasing gamit na napundar. Kailangan talaga na medyo malaki space. Okay naman sa biyanan ko nakatira kami, kaso syempre iba pa rin yung sarili mo. Magagawa mo talaga yung lahat ng gusto mo. Nanggugulo nga pala yung dyan yung bunso ko. Nakikisosyo din siya. Wala namang naitulong, puro kain lang mga mare. Tignan mo naman. Ang ganda ng bahay, ano siya, hindi siya mainit, lalo sa taas, presko siya. Tapos sa baba naman, hindi pa, ano siya, yung lapag niya, hindi pa okay. Kasi lalagyan pa namin ng linoleum. Bibilhan pa namin, uunahin lang namin mahakot yung gamit para isang ano na lang din. Kasi hinihintay din namin yung pera namin. Yan. Sa tagal din namin na nakapisan sa biyanan ko, kahit paano nakapundar na kami ng motor, kaya wala na din problema sa biyahe ng asawa ko, hindi na rin siya magko-commute. Sana nga, pa, mga mare, dapat nga doon kami sa Cabuyao o Canlubang uupa. Ang problema lang talaga yung mga bata, napasok sila. Ang hirap naman po pala ng lagi nakatransfer mga bata. Eh, yung panganay ko gusto niya, hanggang grade 10 doon siya papasok sa trade. Kasi maganda magturo yung mga teacher dyan. Yan po pala, pinupunasan ko din yung hagdanan dyan kasi maalikabok nga po. Bagong pintura nga po pala yung mga mare, yung bahay na yan na naming titirhan. Okay siya. Para din yan yung inupahan namin dati nung isa pa lang anak ko doon sa Malaban. Okay na okay din, sulit din yung upa. Okay to kasi sariling kontador na po yan. Hindi na po yun mamomroblema kung mataas po ba yung bill namin. Kasi yung dati namin tinitirhan, kahit anong tipid mo, malaki pa rin yung kain sa kuryente. Lalo ay kami ay may ref, tapos syempre yung bata, minsan nagbubukas-bukas yan. Hindi naman natin maiiwasan, mare, yung kakulitan ng mga bata.
Lalo pag mayat maya akala lagi may laman yung ref. Yan nga pala yung bunso ko, yan o, nagtutulong-tulong siya, nagwawalis-walis. Pero naggugulo po yan mga mare. Sabi ko nga tulungan niya ako magwalis-walis dyan eh. Kaso, yan nga, iba ang ginagawa, puro paglalandi. Yan nga po pala yung sahig mga mare. Tingnan mo, napaka ano pa, nawala na yung kulay pula kasi sabi ng may-ari na ano yan, yung dating mga nakatira, pag may linoleum, pag inaalis, nawawala na yung kulay. Masarap sa feeling mare yung naka, ano, yung magagawa mo na yung gusto mo, yung kahit anong oras ka pwedeng matulog, yung magpatugtog ka, wala nang ano, iintindihin na, ay baka may natutulog na kasama sa bahay. Kaya ayan, namiss ko talaga yung nakabukod kami kasi yung namiss ko yung mga ginagawa ko noon mga mare. Yung pag papasok na yung asawa ko sa trabaho, kakanta-kanta kami ng aking anak, yung bunso ko naman, pag gusto niya manood ng TV o kaya YouTube, nanonood siya. Kaya nga mare, pinilit po talaga namin na makaipon ng pang-upa namin para wala naman maging problema. Naudlot lang kasi mare yung anak ko nagkasakit bago kami nakalipat. Kaya ayan, nagpursige talaga kami mare. Masarap din sa piling talaga. Sana tuloy-tuloy na to, wala nang palipat-lipat ng bahay kasi mahirap din po kung maglipat-lipat kasi yung pambayad sa maghahakot, sa pagbubuhat. Siyempre mare, asawa ko lang yung magbubuhat niyan. Eh bukas nga uuwi yan, galing pa trabaho yan, na diretsong hakot na ng gamit. Dito na nga pala kami mare natulog sa bahay kasi yung dito na iba namin gamit para nabantayan rin namin mga mare. Kaya ayun mga mare, bukas pala kasama si mama sa paghahakot. Yan, medyo malaki po yung bahay, sakto-sakto. Nakakapaglaro yung anak ko dito mga mare. Kaya yan po, tapos naghihintay-hintay lang, titiis-tiis. Tapos pag may budget na ulit, magpapakabit kami ng wifi kasi para po dun sa computer ng anak ko. Hindi naman po kasi pwedeng ma-stuck yung computer, sayang din po kasi baka masira yung computer pag hindi nagamit. Tapos yan mga mare, sa pagtutulungan namin ng mag-asawa, nakapundar kami ng kahit paano mga mare ng mga gamit. Katulad ng ref, TV, amplifier. Yun lang yun sa pagsisikap namin, pagtulong ko sa pagtitinda ng sampaguita every Sunday. Malaking tulong talaga mare pag nagtutulungan. Alam po namin ang hirap at pagod yung ginagawa namin para sa anak namin. Maranasan nila mare yung ginhawa ng buhay na naranasan namin na hindi ko paparanas sa kanila. Iba kasi ang mindset ko. Gusto ko maranasan ng mga anak ko yung sarap ng buhay at hindi hirap. Oo, nandun tayo, kailangan din nila maghirap. Pero para sa akin, mare, ayoko na maulit yung gusto ko, mare, magustuhan nila, maging maayos sila, na hindi sila magre-rebelde mga mare. Yun lang po mga mare, sana po suportahin niyo ang aking mini vlog.